Ayan po mga idol. Nahirapan na yung PWD sa pagtawid ng kalsada mga idol. Ano kaya gagawin niya mga idol? Ano kaya yung gagawin niya? Ano ba ang tinitingnan niya dyan sa taas? Ayun po. Nagpatulong siya mga idol. Ito po mga idol. Oh. Tinulungan siya ng isang lalaki mga idol. Ayan po. Binigyan niya ng bangko mga ka-idol. At pinaupo niya mga idol. Ayan po. Naupo na siya mga idol. Ano kaya ang tingin-tingin niya sa dito? Ano pala, may taong grasa para dito. Tinitingnan niya yung taong grasa mga idol. Ito po, oh, yung taong grasa. Ayan po. Yung nakaupo, yung taong grasa yung nakaupo. Ito po si ma'am, yung PWD. PW. Ano kaya ang bakit niya tinatawag yung tao? Baka bumili siya sa tindahan. Nagpatulong lang siya mga ka-idol. Ayan po. Bumili pala siya ng itlog mga ka-idol. Nagpatulong lang siya na bumili siya ng itlog. Ito po yung tao na tinulungan siya mga idol. Oh. Yung may taong grasa din na nakaupo sa tindahan mga ka-idol. Ayan po mga idol. Ito po si ma'am na PWD. Nagpatulong pala siya kay sir na bumili sa ano sa tindahan. Ito po.
Ito po yung sukli ng mga idol. Medyo hindi ano mga idol, nandito tayo sa aking bao-bao. Hindi lang ako lumabas. Ito mga idol, oh, yung taong gasa. Pasilip-silip lang siya mga idol sa kanyang jacket mga idol. Ito po yung itlog ng mga idol. Napatulong pala siya. Napatulong pala siya na bumili ng itlog. Ayan po, tapos na siya napatulong. Napatulong siya doon sa lalaki na papunta sa ano, ito pala siya, oh. Ano kaya ang gagawin niya dyan? Kinunan ko siya ng video mga idol kasi sobrang nakaka ano yung tao. Yung taong gasa na kanyang ayan po mga idol, hanggang dito na po tayo mga idol. Kasi so kung baguhan lang kayo sa aking channel mga idol, paki-subscribe lang mga ka-idol and like and share para updated kayo sa mga bago kong video. Ito mga idol, para updated kayo sa mga bago kong video mga idol, paki-like and share mga idol. So yun lang mga idol. Bye bye po mga idol, bye bye.